Rob Pelinka at Pat Riley nag-usap na para kay Bam Adebayo kapalit si Austin Reaves. Pero bago yan, matapos ang twenty twenty-five N B A Draft, agad na gumalaw ang Los Angeles Lakers sa pagdagdag ng bagong talento sa kanilang roster. Ayon kay Shams Charania ng E S P N, pinapirma ng two-way contract ng Lakers ang Villanova star na si Eric Dixon at Exhibit ten deal naman para kay R J Davis mula North Carolina. Si Eric Dixon, bagamat hindi natawag sa draft, ay mabilis na nakuha ng pansin ng Lakers matapos ang isang napakagandang senior season. Sa taas na six eight at may bigat na two hundred sixty pounds, nagtala siya ng twenty-three point three points kada laro sa loob ng thirty-five games, pinakamataas sa buong college basketball. Bukod pa rito, nakapagtala siya ng forty point seven percent mula sa three-point line at may average na five point one rebounds, one point nine assists at zero point eight steals. Dahil sa kanyang laki at limitadong lateral quickness, inaasahang gagamitin siya bilang center sa N B A. Gayunpaman, may pangamba ang ilang scouts sa kanyang kakayahang dumepensa sa pro level. Pero ayon sa mga analyst ay mapapakinabangan nga ito ni J J Redick lalo kapag naka-small ball rotation sila dahil magiging effective nga din itong si Eric Dixon sa loob ng paint. Habang, ayon naman kay Dave McMenamin, pinapirma rin ng Lakers si R J Davis ng Exhibit ten deal, isang kontratang may posibilidad na gawing two-way contract. Si Davis ay isang kilalang scorer mula North Carolina na may average na twenty-one point two points kada laro sa kanyang best season. Bagamat six feet lang ang height, bumida siya bilang first team All-American at tumira ng forty-two point eight percent sa field at halos forty percent mula tres. Sa ganitong mga hakbang, malinaw na patuloy ang Lakers sa paghahanap ng mga batang talento na pwedeng ma-develop sa kanilang sistema. Samantala, kanina nga ay tinanggihan na ni Austin Reaves ang four-year, ninety million deal na inalok sa kanya ng Los Angeles Lakers para sa contract extension. Sa halip na tanggapin ang malaking offer, mas pinili ni Reaves na subukang maging free agent sa susunod na off-season, umaasang makakuha ng mas malaking kontrata mula sa ibang koponan. Dahil dito, maraming analyst ang nagsasabi na ito na ang tamang panahon para kay Rob Pelinka na i-trade si Reaves kaysa hayaang umalis ito ng walang kapalit. Ayon kay Shams Charania, nakikipag-usap na umano si Pelinka sa Utah Jazz para kay Walker Kessler, Sacramento Kings para kay Domantas Sabonis at pinakamatunog ang Miami Heat para kay Bam Adebayo. Ayon pa sa ulat, interesado rin si Pat Riley kay Austin Reaves kaya posibleng maging madali para sa Lakers ang makuha si Adebayo. Dagdag pa rito, balak na rin ng Miami Heat na magsimula ng rebuild ngayong paparating na season kaya bukas sila sa mga ganitong klaseng trade deal. Sa inilabas na proposed trade package, isusuko ng Lakers sina Austin Reaves, Dalton Knecht, Gabe Vincent, Maxi Kleber at ilang draft picks. Kapalit naman nito ay si Bam Adebayo na maipapartner kina LeBron James at Luka Doncic, isang powerhouse frontcourt na talaga namang magpapalakas sa kanilang depensa. Kung maisasakatuparan ang trade, makakakuha ang Lakers ng isang solidong rim protector at defensive anchor sa katauhan ni Adebayo, isang bagay na kulang na kulang sa kanilang roster sa mga nakaraang seasons. Isa itong risk para sa Lakers, pero kung maayos ang execution, posibleng ito ang susi para makabalik sila sa championship contention.